Kung may problema ka, it's your problem. Huwag kang maniniwala sa swerte. Malas yan. Huwag kang magsisinungaling kung hindi ka lang din magsasabi ng totoo. One wrong move, magkakamali ka. Kung hindi ka nagkakamali, may tama ka na. Kung hindi mo na kaya, ipagawa mo sa iba. Hindi mo malalaman ang halaga mo kung wala kang kwenta. It's the simple things that make the things simple. The best things in life are not things. Tahimik lang ako, pero hindi ako maingay. Basta lagi mong tandaan na kahit anong pangit ng araw mo, mas pangit ka. Just live your life to the fullest, and your life will be full.